Magandang umaga po sa inyo lahat. Ito po ang inyong lingkod, uh, Freddy Legaspi sa Facebook at uh, and then at Pilipinos America Vlog in YouTube. YouTube at Pilipinos America Vlog in YouTube. And if you haven't subscribed yet to my channel, please do so. Just click the red button below and you are already uh, subscribed to my channel. Okay? And it's all free. Okay? And as well as give me a big likes and at the same time, mag-comment po tayo in Filipino or in English. Okay? Wherever you are. In the Middle East, most especially shout out to all overseas Filipino workers in the Middle East, as well as in other parts of the world, and also together with all Dabarkads, okay? All Dabarkads, and which I am a legitimate member of Dabarkads, okay? Ito po ang ating content for today. Uh, patuloy ang pagdami ng mga bansang kakampi ng Pilipinas sa West Philippine Sea or we call it South China Sea. Ito po kasi ay inaangkin ng China. Inaangkin ng China through the latest version ng kanilang mapa two thousand twenty-three uh, from nine dash, uh, nine dash line to ten dash line, meaning almost uh, inclusive, uh, yung mga exclusive uh, our territory, our, our land is being included. Okay? Ayan, uh, sa exclusive natin yan eh. Exclusive yung ating uh, inaangkin na nila. Yung West Philippine Sea, inaangkin na nilang nila lahat, lahat. Kaya uh, hindi maraming hindi pumapayag nito, maski na ang Russia na kakampi nila ay hindi, ay hindi kontento. Ito ay dinidenounce ng Taiwan, India, at maraming bansa including the United States of America. And we have an agreement, uh, security agreement with the United States. If we are attacked, then they will come to uh, to defend us. Okay? Nandiyan na nga ho sila eh. Uh, nandiyan na ang Amerika sa siyam na military bases nila. Nasa loob yan ng kampo ng mga ng Pilipinas. At gumagawa na ho sila ng mga ng mga uh, port, uh, seaport, at the same time air base. Okay? At ito ay pakikinabangan naman natin to pag natapos na ito sigalot na to. Mala- dapat nating malaman na ang, ang Taiwan, ang South Korea at ang Japan ay lumago ang kanilang negosyo dahil sa security at umbrella ng United States.
Ang China, eh, nakita nyo, eh, namumulubi na ngayon. Namumulubi na sila. At talagang grabe ang, pag, ang baha sa kanila ngayon. At yung mga U S company, at the same time, may ibang mga company sa ibang bansa ay inurong na ang kanilang investment dahil sa ganitong ugali ng China. Oh? Pananakop na hindi naman kanila. Paano magiging kanila ang West Philippine Sea? Eh, well, hindi naman sa tapat nila yan. At tayo ay, ang, ang atin ay yung ating exclusive economic zone lang ang ating uh, inaalagaan. Na ito ay dineklara ng UNCLOS. Ah, UNCLOS, United Nations UNCLOS. Okay? Yan ay nakasaad sa UNCLOS. Okay? Uh, kaya ito ay hindi maganda at ang ating presidente ay si Bongbong Marcos Junior ay kasalukuyan nasa Singapore naman ngayon. Ito ay ginagawa ng ating Pangulo. Hindi madali ang ginagawa niya. Naranasan ko na yan. Napakahirap. Napakahirap ang magbiyahe-biyahe just to promote uh, Philippines interest. Dumadami ang ating uh, investors, dumadami ang tourism. Katunayan nga, ginanap yung uh, FIBA World Basketball dyan sa Pilipinas at maraming nakinabang na negosyo at nagkaroon ng trabaho ang maraming Pilipino. Bagamat ang ating agrikultura ay nagsasuffer at tumataas ang presyo, pero dumadami naman ang trabaho. No? Yan ang dapat nating malaman. At kailangan din natin, kasi ang ating magsasaka, natutuwa pag ang presyo ng palay ay tumataas kasi nakikinabang sila eh. Tumigil na nga yung mga yan dahil sa ka-import eh. Ngayon, nagsimula sila, sisirain naman natin. Ngayon, kung tumataas ang bilihin, anong dapat natin gawin ay, anong gagawin ng mga tao? Dapat ay umisip sila ng paraan. Una, magdagdag sila ng trabaho. Ha? Hindi isa lang ang tra- isa lang ang nagtatrabaho sa pamilya. Pangalawa, uh, mag-aral. Tuloy-tuloy ang pag-aaral through the community college. Kung merong community college sa lugar natin. At eh, ito ang inaw natin sa ating mga congressman. The establishment of a creation of a community college, most especially there in Metro Manila, as well as in nearby provinces and in other parts of the country. Ang community college. Tuloy-tuloy ho yan kasi ngayon sa technology ay hindi lang uh, uh, ang, ang pinairal ngayon ay hindi lang uh, West ang uh, Wi-Fi, Wi-Fi na ma- na, napakabilis, no? Ngayon, inintroduce na yung iPhone fifteen. Okay, inuulit ko, iPhone fifteen has been introduced now. So you could buy iPhone fifteen. Napakabilis niyan. Ah, napakabilis niyan. Okay? At siguro, time will come na ang technology natin mag-a-advance na naman. At kung hindi kayo mag-aaral, maliliit kayo. Tapos isisihin nyo gobyerno. Ah, mali naman yon. Kaya I do encourage um, many Filipinos as much as possible, alagaan natin tong Wi-Fi. Dapat may pambayad tayo sa Wi-Fi. At ang, at ang P L D T at ang Globe, I encourage you to make it more uh, affordable to all Filipinos, the use of Wi-Fi. Kasi it is a source of information, the source of updating technology, so that people there in the Philippines will grow. Okay? Uh, in form of communication. Uh, kasi importante yung communication. Hindi, hindi pwedeng sasabihin mo, ah, Pilipino ako, ba't ako magsasalita ng English? Ah? Mali. Official language natin is Filipino and English. Huwag kayo pumaris kay Senator, uh, Senator Padilla na banat ng banat, wala naman palang alam. Yun ang mahirap eh. Learning is important to all. Little learning is dangerous. Right? Yan ay napahiya si Senator Padilla just in the recent uh, Senate hearing with Professor Batong Bakal. Napahiya siya. Napahiya siya. Kaya Senator Senator uh, uh, Robin Padilla, you need to study more. Bagamat nanalo ka dahil eh kasi ang mga voters natin hindi pa masyadong nakapag-aral eh. Pero pag ito ay na, lalo na yung mga new voters, eh, makikita mo, Senator Padilla, kung ikaw ay magiging ma-elect ka pa uli as senator. Delikado ang bayan sa iyo. Katulad ka rin nung nakaraang administrasyon, ibinebenta mo ang bayan. Okay? At, at tama ko, at binibigyan ko rin ng papuri si Senator Gibo Teodoro. U S educated ho ito at matalino. Kaya lang, hindi nanalo, no? Eh kasi ang mga Pilipino talagang pumapanig doon sa parating underdog. Hindi tinitingnan ng kakayahan ng isang kandidato.
Dapat mapalitan na yan kung gusto nating umunlad. Pumili tayo ng nararapat sa ating gobyerno upang tayo ay ay umasenso. Okay? Ito ang inyong lingkod, uh, Freddy, sa Facebook, Freddy Legaspi, sa YouTube at Pilipino sa America Vlog. And if you haven't subscribed, please subscribe. And uh, I'll see you soon in my next vlog. In my next vlog. Okay, I do hope that we will see again. Oh, by the way, uh, shout out to Joe Ferrero. Joe Ferrero, YouTube channel ito, no? Joe Ferrero, meron siyang comment. Sabi niya, doon sa Robin, anong kulay mo? Sabi niya, pero para sa akin po, magkakaroon na naman tayo ng utang na loob sa U S. Okay, hindi ko na sasabihin yung iba kasi hindi maganda yung sa, ibang ano niya. Mag-ingat po tayo sa mga sinasabi natin, ano? Uh, yung mga foul words, pag po nating uh, ilalagay. Yan. Meron pang isa yung sa M T R C B, araw-araw inatake ni Vice Ganda. Sabi ni Wapakels oh nine, but not on national T V dapat, pero sila ganoon ginagawa nila at sa harap pa ng mga bata. Yes, he's a good comedian, pero madalas yung jokes niya ayon. Yun ang sabi niya, no? So ito po ay mga some of the uh, comment that I received, and thank you very much for supporting my channel. I will not make any comment on this, on, on the, those comment, but I would like just to read it on you, okay? This is your host, Freddy, Filipino sa America Vlog. Never hold your peace. In God we trust.